May bitbit pang 2 kilong bigas yun. Hey! Dali, abot may bitbit pang 2 kilong bigas.
Ang ganda pala nitong dalawang ito pag inaabot ng subasko.
Inaabot ng subasko eh. Kaya na magkuha ng salad.
Wala yung subasko nga na ha.
Kakasal na pala.
Maba, bukas si Kagawad Julan ay yan ay maba, ano, may, mababarangay ka talaga at ako'y naka-live.
Edited, ano? Edited.
Sabi ko eh, kung lang yan,
Sayang, nanana lang ang iliw ay ha.
Sayang. Sabi ko na yun, sabi ko, natulog-tulog ako. Sabi, pare, ano, pare, bangon na. At talagang,
<laughs>
ay, ano ito?
Bilis naman ala, pulon agad.
Kasagsagan. Ay, sa akin ko ang tingin na ay.
Inandar ko na nga ni ay.
Ay, daw pala sa kanya.
Hindi pa nahimukasan.
Hindi man na kami nagkan ay.
Ano, ano, ito na dyan, burot-burot?
Oo. <laughs> Ubod.
Hindi man kami nagtaytay. Ere na talaga, ere.
Kakabal ko pa ay. Adali ko lang sa bata. Ay, ayusin ko pa rin akin na pulon. Pulon yung para sa bantasan.
Ala, hindi rin malululan ngayon. Lubid na ito.
Ang dalawa yun, ewan ko.
Ulo na yun. Nana si Boboy? Nakatabi na ga? Kanina sabi ko, naulan sa laot.
Eh di naunang bumatak siya, Papa, sa atin.
Ang dilim, ay, hindi ko makalain na Ha?
Ano? Nauna silang bumatak sa atin.
Amihan, sigaw mag-aakalang mahabagat ay amihan.
Sabi ko pa diyan daw ako may sa ibabaw ng kamarusit ang dana.
Ayan o, pulon po ere. Dahil sa subasko, lahat po halos ng lambat dito sa Santa Rosa na pang-iliw ay pumulon. Yung aming lambat parang naging lubid. Ayan. Ganito ang buhay ng mangingisda.
Oh, pulon. Haba pala ng lubid na rin. <laughs> Ang hirap magbatak nung pamundo, sumabit pa naman yung